Bibili kami ng ano, ng tinapay. Doon kami bibili, oh. Meron pa dito tagpiso, guys. Meron pang piso-pisong tinapay dito. Ito yung nabili namin, ayan, oh. May palaman sa gitna. Piso isa. San ka pa? Ako'y bagong gising. Buti na lang nagising ako ng mga alas 4 na. Kung hindi, itong isa magtatampo dahil ang tagal na niyang hinihiling na mamingwit kami. Hindi namin na ano-ano. Hindi matuloy-tuloy. At ngayon, it's time na to, ano, fishing. Sarap pa naman ng tulog ko. Paano yung ngiti kanina? Yung nakabili tayo ng hipon. <laughs> Tuwang-tuwa siya kanina eh. Kaso hindi ko dala yung cellphone dahil ano, umaga pa lang nun. At saka gusot pa yung mga ano namin, mukha. <laughs> Kagigising lang. Dumiretso agad kami sa may ano, papuntang palengke. Bili ng hipon. Nandito na kami sa may dagat. Start na si Tyron mag-fishing. Ayusin mo maglagay sa ano, sa pain. Medyo ano pa, maaraw pa pero hindi na mainit kasi mahangin dito. Ayan, magta-try na ako. Hirap lang mag-video sa sarili ko dahil ako lang yung nagbibideo eh. Lipat kami ng ano, pipistuhan. <laughs> Baon yung ano, baon yung laman, hindi yung isda. Wala kami pa namimingwit eh. Hindi pa kami nakakahuli. Kakapunta lang namin eh. Bagong huli.
Kadadakip lang nito. Lahing yung tawag nito. Uso ngayon yung ano, lahing ah. Mahaba na isda. Nakatatlo na sila. Isa, dalawa, tatlo. Meron na ulit na huli. Bilis ah. Akin na, nakahuli daw si Tiro. Ayan oh. Nakahuli.
Tama, laki! Ang laki! Chole!
Ang laki daw.
Chole!
Oh, kunin mo na.
Mabugat! Yung palang
Si Tiro na nakahuli ng isda. Kaso, hindi marunong kumuha ng ano, <laughs> magtanggal ng isda sa hook. Ano ba yan?
Chole!
Natanggal na lang ng kusa yung isda. Akin na, ako na makuha. Sa ulo la ito. Ayan. Nilagyan ko ng ano, tubig yung timba para yung isda hindi maano, hindi mamatay agad. Mayroong makakaan, aabala kami sa pagbingwit, may duduong. Oh no. <laughs> Nakabingwit ka na, wala pa?
Dito
Ay, isa lang. Hindi pa nadagdagan. Galing ni Tiro na. <laughs> Nakahuli na ng ano, dalawang isda. Ito yung isa.
Ay, bakit ginawa mo?
<laughs>
Ati na.
Abay, ito.
So, di ba ma-hyper na ba ito?
Ayan o, ito yung pangalawang huli ni Teron. Kaya uwi na kami guys, ni Teron. Ayan siya oh. Gabi na. Next time naman. Eh, wala na kaming ano, pain kasi yung iba lulutuin ko yun. Gawin kong ukoy yung... Ayan, tayo ay magluluto ng ano, ukoy na hipon. Kasi ito lalagyan ko ng ano, cornstarch. Nalinis ko na to na ano, na hipon. Tapos titimplahan natin itong ano, Ginisa mix.
Ginisa mix.
Hindi sponsor video to ah. Kaya naman. <laughs>
Ang masarap ba yan? Tingnan ko kasi meron ng camera.
Lalagyan natin ng isang sibuyas tsaka bawang.
Ayan, ready na po yung ating ano, ukoy. Pagprito na lang nito. Ayan na po tayo ay naka, ano na, nakalagay na sa ano, ano ba yung Tagalog sa karaha? Kawali yun. Tikman natin, guys. Crunchy. Pero parang na ano, <laughs> medyo na sobrang kaluto. Ganyan siguro yung mga veterans. <laughs> Hindi marunong magluto. Pero, good. Ayan, matikim si Tiro. Sarap. Sarap. Uy.
Masarap.
Oh, sarap daw. <laughs> Natulala sa lasa. Tignan mo guys, oh, kumuha pa siya. Nagustuhan niya kasi crunchy, prinito. Mas masilan to sa pagkain eh. Ayan, kain na kami. Oh, cheers. <laughs> Sasawsawan ko ng sweet chili sauce. Usog ka pa dito, Tiro. Ayan.
Ano bakit?
Nagmukbang. Ito yung mukbang sa amin. Simple lang. Isang ulam lang. Pero, happy naman. I'm contented talaga. English yan.
Sarap.
Crunchy. Ay, kakaon na kami. Kaon na.
Adi, adi, adi.
Yan ako pumuputok nga hotdog.
Ano na, pumuputok na hotdog?
Sausage.
Paborito na daw niya ini. First time niya mag ano,
Oh, lalaway-laway ka naman.
Tadi.
Ah, sige.
This is for tomorrow.
Sige. No, no, napuputok?
Liwat.
First time daw niya magtadi ni narusahan na niya. Paborito ko na baga, angkol. Magluto ko na baga sa na pirmi.
Tadi, tadi mo.
Yan, tala.
Buko? Yun, yun, suda na.
Kaya na kay.
Diyan, boss na ito.
Mawiwit ako, mawiwit.
Boss, ito pabahaw.
Mawiwit ako.
Na, nene? Iniskat.
Kakaba.
Kayang-kayang luto kay ubos dan ang ano, ang ulam.
Sige, baya, para makain niya gusto.
Meron pa ba ito buwas?
Oo. Tomorrow.
Ba, ito yung piprito.
Madako ta.
Nilaga muna, tas mga na pritoson.
Nakapalit ako sa Quiapo, pero diri sa sayo nga babae na nagsikat, na viral, didi ako sa may mga lalaki. Kay di pa man dati mo sikat.
Intindihan kasi ito na ko.
Ha?
Intindihan ka?
Ano?
Intindihan?
Ha?
Maintindihan ka nira?
Oo. Yung hangga yung sausage. Nagpalit ako sa Quiapo.
Ay, ita. Yung kuno ni.
Original sa itong talaga nagpuputok, 150 ang sa ano. Tulo lang.
Original yan.
Ano yun, malat mo yung himo. Ito na, ito nga, sinapuputok ang sausage, hali pa sa Taiwan, mga sa Thailand.
Mahal ba to?
Mahati ko na ano, mapahi.
Papa, nakatadi ba si Tiron? Sini ho? Ruyag na niya, paborito ko na baga, angkol, an ini nga ano, ukoy. <laughs> Bako ta ay pag-ubusa kay masuda pa kita.
Ano siya niya, Uncle?
Pag bumili tayo ulit ng ano, ng hipon, mamingwit ulit tayo. Tapos lutuin ulit natin yung ganito. Kunti lang yung pain, ipapain natin.
Nakasulod ako, dalawa isda. Kasi may isda matakong yan. Kasi ito, di natin masibad na to. Di natin sibad. Nabugatan ako. Mabisyon ako, pang isda. Mabisyon ako.
Talaga lang, ha?
Mag-graduation ka, mag-graduation ka, di ka pa mabasa?
Dari, by
Kami, bawal niya, may vision kuno siya sa pamingwit.
Oo, oo, by vision, that means si Gilwa.
<laughs>
Si Gilwa, by vision.
May mga ano ka pang nalalaman, ha? Dami mong sinasabi, ha? Dami mo nang alam ng tarusa, mga pabisyon-bisyon ka pa, ha? <laughs> Maudong ka rin ng bata, no? Lipay, tuwang-tuwa siya nung ano, nakabingwit siya. <laughs> Hindi niya maano yung ano. Hindi maano ba yung sobrang tuwa niya. Priceless yung tuwa.
Ay, mo ito na isda ko.
Sarap. Bukas na yung piprituhin, ano? <laughs> Ano si Carlo? Kami nauna kumain, tapos sunod si Kyle, tapos si Pa. Kain tayo, guys. <laughs> Kanina pa ako sa kakain, ngayon ko lang naalala mag-invite sa inyo. Parang pogi ako dito ngayon, ah. <laughs> Joke lang.
Tapos ko diri ang kantay sa pagsasayaw.